So what's up mga idol? Isang magandang gabi sa atin lahat at ayan, isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ngayong gabi mga idol ay laot kami. At medyo matagal kami hindi nakapaglaot kasi grabe ang hirap sa pama pamain dito. Nagdayo kami kasi malakas yung amihan sa isla, Kanipo. Kasama natin si Puro Fishing Vlog.
Yung mga idol.
Ayan, kasama natin si Idol G-Ford at si Idol Edward. Ayan, may dala sana tayong dilubid. Tapos may dala din tayong, ayan,
Gitang di nylon.
dusi ang number ng kawil, kitang di nylon. May dala din tayong kape at thermos. Ayan yung mga buya mga idol. At hindi natin kasama si Idol Inday ngayon dahil gabi kami ang gabi ang alis namin. At ayan. Bago natin simulan, ay muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure ngayong araw. Ay ngayong gabi pala. At always thank you kay God dahil lagi tayong ginagabayan. At syempre ganun din sa inyo, sa inyong walang sawang pagsuporta. Laging pagsubaybay at pag-aabang ng aming mga video. Always thank you mga kaidol, lalong lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads. At ayan, magpain muna kami dahil malak mahap, mataas pa yung buwan. Mag-area kami pag ano, pag wala ng buwan mga kaidol, mga anong oras na Piol?
nine forty-one.
nine forty-one, mga alas onse. Lulubog na yata ang buwan mga alas onse mga kaidol, kaya doon na kami mag-area. Ayan. Medyo matagal lang upload kasi hirap sa pamain. Nilambat pa namin yung mga pamain mga kaidol para makapaglaot kami.
Antong ato nga. Ga. Paul.
three hundred plus na kawil to mga kaidol. Pero yung pamain natin baka hanggang dito lang or dito ba.
Di maabot.
Pag ganyan lang.
Di kaabot. Ng pamain.
Yan lang muna ang area namin.
Ano? Ano ato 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 bigas. Sige be.
Kuha na lang. Kanang kay kaya ta siya buda sa kuan.
Ayo. Diri.
Natangtang na ang ano?
Hmm.
Saan ka nakabutang?
Ulin. Ang plastar ako lima.
Eh, kay Brandon na kini.
Hmm. Ano hagbong ano ba? Ano?
Oh.
Tangtong siya.
Yan yung pamain natin, oh. Hindi first class yung pamain natin mga kaidol, kaya ano, medyo wala pang short to, pero pipilitin natin. Baka makachamba tayo ng ano, mamahalin.
Guard, may pating.
Salo. Patay tayo dyan, idol. Dapat na ako, idol.
Hamo juga lago, dakuar ba nimo? <laughs>
Salamat, idol.
Ah, sobrang hirap ng pamain yung baga-baga, pinain na. Napay pa na Floyd. Oh. Kaigo ka na.
Ay, sapil pa on.
Yan, dito na tayo sa spot mga kaidol at nagpundom na tayo para malaman natin yung agos. Yan yung ano natin, fish finder. thirty-one patom. Ah, siyempre. Kape muna. Oras ba? Anong oras?
ten thirty.
ten thirty. At ito lang ang napainan natin mga kaidol. Ayan. Kape muna. Mga kaidol. Ah,
Kaya mga idol, ito na.
Iya, iya, ako mo.
Bawa mo bangon natin makina. Ha? Bawa mo bangon makina. Ha?
Kung sabi ko, ako na tapungan.
Oh.
Tingnan ako, ikaw mo na.
Lala,
Berarti mo na
Grande mo bra. Grande mo na
Tukmod, tukmod na, tukmod. Ana, ana,
Kape mo ninyo.
Bira tukmod na to. Kunin namin umaga na. Sana makadali tayo nito.
Yun. Dalawang buya na idol.
Ayan na, isang buya na.
Yun yung una, yung pundo idol. Pundo.
Brasas, bra.
Bira, bira, pundo.
Bra.
Ano yung pangalawa? Unang buya yan idol. Pundo na yung pamain natin. Ano? Ito, may tunog, tunog. Pag na gamay na, may kwan.
Kabila tayo mga idol, sana makachamba.
Ano, alon pala man idol. Alon, alon. Yun. Ari na yung pangkamay idol, isang buya.
Brasas, bra. Bra, bra. Bra.
Mulit, mulit. Mulit mo. Timon.
Teka, bila lang, bila lang, sas.
Lapit na matapos mga idol. Lapit na matapos. Sana makadali mga idol.
Sige, yan lang.
Ang
Sige.
Ito ba sa ilaw? Ilaw, ilaw, kanang sa may sa ilaw.
Wag na niya.
Iya, tadi ah.
Hindi ko
Ito, tara, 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 tara. Tara, tara. Nakapapatay.
Iya lang.
Ini bukan na
Eh.
Di ka madakobong na.
Maglasas. Ah, isa, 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 isa.
Patay, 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 patay. Ay, isa, isa, isa.
Ini bangun.
Labo na tarantao tayo.
Baka eh, may bangun ako dyan.
Doon.
Nang idol.
Pusa tayo mga idol.
Kuya po din na eh. Anong di ka mamuka ba? Ariya.
Maria makan.
Ang punog taga lagi.
Mga pagdaga.
Dusi ba ang na? Anong ikaw ba? Ikaw mo sa pan ganing. Basta pa ba batok ikaw sa buya. Nin kayo pa.
So yun mga idol, tapos na tayo mag-arya at hantayin na natin mag-umaga. Pahinga muna tayo. Ayan, ayan yung buya. At pahinga tayo ng konti. Anong oras na, Piol?
eleven twenty-seven.
eleven twenty-seven. O, konti lang pahinga mga idol. Pag umaga, hila naman tayo. Sana pagpalain. So ayan mga idol, good morning.
Ah, hila na tayo mga ka-idol. Yan na, kape muna si Idol Edward.
Hey mga idol. Good morning.
Good morning.
Mga idol, good morning mga idol.
Good morning, Bird. Mga magkatugon pa ka. Yan, sana pagpalain tayo mga ka-idol. Abang-abang lang. Tarik, tarik. Tentang pikas. Malapot.
Sana mayroon laman mga idol.
Ito na, pre. Mura.
Kuya ako.
Ito, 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 ito,
Tatangas ang kuha na sas.
Ha? Ha?
Ang ka, di ba?
Ang yung kan, ang yung lock, ang yung lock.
Yeah. Yan. Idol. Na, pamigay tayo ni Gifford.
Gila ni Idol Gifford. Hangkay sa kamot. Yan na yung bato mga idol.
Ako ba ito?
Yung bato.
Chilyo.
Eh.
Chilyo.
Hmm. Yeah.
Yan.
Ano sa box eh, sword bird.
Nisod, pre. Yan, may pamain to mga idol.
Pre, eight na mak box.
Box.
May pamain to, may pamain.
Putlan na, putlan, putlan.
May putol.
Ha?
Unang kamay idol, may pamain to.
Dali, ang box na rin. Uy.
Tantangis pa unoy.
Sige. Halim, pre.
Yun, may pamain pa rin mga idol.
Kanina. Hindi mga idol.
Ay, buklot na ito mga ka-idol.
Yan, pangatlo pamain. Wala pa rin.
Wala pa mga ka-idol. Dito tayo sa ibabaw ng Isla Dorlak. Ayan. Yan ang Dorlak mga ka-idol. So, wala pa mga ka-idol. Magdalawang buya na. Wala pa rin. Ayan mga ka-idol, tapos na tayo maghila at sa ganun pa man ay zero tayo, zero.
Hindi pinalad, hindi pinalad.
Hindi tayo pinalad.
Idol, idol, ang tarong buhay, idol.
Yan. Hila tayo sa buya. Bawi lang tayo next time mga idol. Zero zero talaga, zero.
Wala tayong magawa.
Ganun talaga.
Talagang buhay. Botoy kung botoy.
So ayun mga idol. Dito na tayo sa ating tinirhan sa Dayo. Tapos lugi ang ating unang area. At syempre muli po kami nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta, palaging pagsubaybay at pag-aabang ng aming mga video. Always thank you mga ka-idol. At yan, yan. Hanggang dito na lang tayo.